Hi guys! So, ano na naman <laughs> tayo? Tawag doon. On the go na naman tayo. Gagala kasama yung isa kong kaibigan. Pupunta kami ng Euromast kasi ano, pag summer, ganito talaga sa Holland. Lahat ng tao gustong lalabas. So, eto, naka-ano na tayo. Nakatawag doon. Naka-ready na. So, yeah. So, andito kami sa Rotterdam Central kasama ang aking friend na si Leia.
Hello!
Yeah. So, ano kami, gagala kasi maganda ang weather sa Rotterdam, sa Holland.
Summertime.
Summertime. Oh, ayan.
Gagala kami.
Kaya ganyan, gala-gala pag may time.
Yes.
So, ganyan lang. Tapos, mura kag buang lagi, istorya-istorya. Bahala lang, uy.
<laughs> Ano, maganda doon?
<laughs> Yeah. Oh, tingin lang kayo dyan, ha? Habang naglakad-lakad.
Pwede mong ipaikot ba yan o kusa siyang iikot?
Ah, hindi. Ano, ganyan.
Yes.
Yan.
Para makita nila.
Oh, yung labas. Oo.
Yan.
Tapos ikaw na yung ano, parang kailangan mo yata yan. Tapos ito yung ano sa gimbal, ganyan.
Yeah.
Eh, ganyan lang siya. Meron naman siyang joystick. Ito yung ano. Ayan. Tapos, pag i-ano mo na, ganyan lang.
Ano, sasakay tayo ng tram?
Eh, oo, andyan. Eight.
Sakay muna
Ay, hindi. Papunta mo na. Ay, ba't tayo nag, ano, dapat nag-metro. Ay, pwede rin naman. May tram na naman. Pwede naman tram papuntang Willemskade.
Okay.
Yeah.
Okay.
So, ayan.
Kahit kunti-kunting minuto lang naman.
Ano ba? Mga tao ron, adik na. Sige, sige, istorya, nga sila-sila ra. <laughs> Nagakuan. Na. Sa
Nandito na tayo sa
Wilhelminaskade. Yeah. So, ayan. Erasmus Bridge. Dito tayo maglakad. Papuntang Kop van Zuid. Uy, diri, ayaw diya. So, ayan, yung likod natin is Erasmus Bridge. Yes. Tapos dyan kami, dyan sa Inhoud, dyan kami nag-ano ni Claire, nag-inom-inom, na nagustuhan niya. Yeah. Pero maganda yung pagkahapon.
Oo.
Kadako nga. Kadako nga iro. Ginoo ko. Cruise ship, Holland America Line. Yes.
So, we're in Hotel New York. Hindi to sa New York ha. Nasa Rotterdam lang tayo.
Rotterdam, New York.
Oo. Rotterdam lang siya.
Dito tayo Rotterdam.
Yeah. Ayan. Ito yung ano.
Para makita ko.
So, ayan. Nasa likod natin ang Hotel New York. So,
Ikaw na lang picturean ko muna. Loy.
hindi, ikaw lang.
So, andito tayo sa Kop van Zuid in Rotterdam. Yung likod natin is yung ano, tawag doon, Hotel New York. And yan yung sa likod ko yung kaibigan ko. <laughs> Ano yung picture-picture pa. So, ayan, meron ditong cruise ship ngayon. Ayan yung, ano, cruise ship. Tapos, Rotterdam skyline. Ito yung modern city. Doon sa ano. Ayan. So, back. So, ayan lang.
Oh, yung water taxi ang bilis.
So, ayan yung bus. Dapat meron nito sa ano, sa Pilipinas pagbaha. Oh, ayan oh. Yan, tourist bus yan. Pwede ka mag-splash bus. Ayan. So, andito tayo sa kabilang side. Katatapos lang nito mga building na to. Kasi yung last time, wala pa to eh. Ayan. So, ayan yung ano, Rotterdam South. So, andito na tayo sa taas. Ayan yung ating view. Ito dito sa Euromast. Ayan.
Nag-queue para sa pinakataas sa Rotterdam Highest Experience. Oo. Yeah. Kaya nga parang kinuha na nga siya eh. Ayan, ang tagal nakababa. Naunahan namin siyang bumaba. Yeah. Bitin yan. Tapos na tayo doon sa ano, highest point of Rotterdam. So lakad-lakad na tayo dito sa ano, sa tawag doon, sa park. Ayan. Iniwanan na ako ng aking kasama. Ano daw ako? Dada ng dada. Sige, bilisan natin, bilis. So mag-ano muna tayo dito.
Ito na yung harbor.
Hindi yan.
Hindi ba yan?
Hindi yan. Na tayo sa park. Ang ganda ng ano, ng garden. Ayan o.
Picture mo ko dito sa gitna, Lo.
Oo, saglit. Nag-ano muna ako. Mag-vlog muna ako. Ayan. Tapos, sa likod, yun yung forest.
360 view. Dito, maglalakad kami. Nakita namin to galing sa taas. Ito yung view. So, maglakad-lakad kaming dalawa. Para ma-burn yung kinain na chocolate.
Kinain chocolate sa taas.
<laughs> Yung cake. Yan. Yan yung ano, Harbor Club. Yan. Tapos ito na yung mga ano natin dito.
Pwede pala doon sa ano.
Yeah. Tapos nandito.
Paikot na lang tayo.
Yeah. Ito yung
Pwede naman silang straight doon.
mga Netherlander na ano. Ayan.
Pwede namang
So, andito na ako sa bahay at may dala akong dessert para sa aking bana, sa aking asawa. Ito yung champagne strawberry. At ito, kun je laten zien? Coconut pineapple. So, kakain muna kami. So, dito ko na i-end yung vlog. See you in my next vlog. Thank you. Bye-bye.